Ano-ano ang mga palatandaan na peke o mali ang pagsisisi mo sa ating Diyos? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Isang patunay na talagang ikaw ay ligtas na at ikaw ay talagang nananampalataya sa ating Panginoong Kristo ay sa pamamagitan ng tunay mong pagsisisi sa ating Diyos. So yung pagsisisi natin sa ating Diyos o yung tinatawag nating repentance, malaki po yung part niyan sa ating salvation. So mahalaga po yan para tayo ay maligtas. Kasi ang katotohanan mga kapatid, kapag tunay ka na nagrepent sa ating Panginoong Kristo, ibig sabihin lang niyan, tunay na ikaw ay niligtas na rin ng ating Diyos. So isang dapat gawin natin para tayo ay magkaroon ng kaligtasan o para makapasok tayo doon sa kalangitan ay sa pamamagitan ng repentance. Kailangan magrepent po tayo sa ating Diyos. At kapag nagrepent tayo sa ating Diyos, ililigtas tayo ng ating Diyos sa ating mga kasalanan. Patatawarin po tayo ng ating Diyos at magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. So kung wala po kayong tunay na pagsisisi, pwede kayong mapahamak. Kaya mahalaga mga kapatid na dapat alam nyo na tunay yung pagsisisi na ginawa nyo. Basahin natin yung 2 Peter chapter 3 verse 9. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng inaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kasalanan. Malinaw naman mga kapatid na gusto ng Diyos na maligtas yung lahat, pero yung choice po ay nasa mga tao. Kaya mga kapatid, sinasabi ko nga po sa inyo, mahalaga yung parte ng repentance. Kasi pag sinabi mo nagrepent ka sa ating Diyos, ibig sabihin nun, sinasabi mo na nanampalataya ka na sa Kanya. Kapag tunay kang nagsisi sa ating Panginoon, sinasabi mo na binibigay mo na yung buhay mo sa Kanya. So dapat mga kapatid, meron talaga tayong tunay na pagsisisi o repentance. Ngayon mga kapatid, alamin natin ano-ano nga ba yung mga palatandaan na ikaw ay hindi tunay na nagsisi o nagrepent sa ating Diyos. Nang sa ganon, makita natin ano nga ba yung dapat nating gawin at ano yung mga dapat nating iwasan. Una, makikita natin dito na hindi tunay yung pagsisisi mo sa Diyos kung walang pagbabago sa buhay mo. So kung sinasabi mo na nagsisi ka na sa lahat ng mga kasalanan mo sa ating Diyos, pero wala namang pagbabago pagkatapos mo magsisi sa ating Diyos, isa lamang po ang ibig sabihin niyan. Ibig sabihin po niyan, hindi totoo yung pagsisisi mo. Peke yung pagsisisi mo. Kasi mga kapatid, ang bunga o palatandaan na talagang ikaw ay nagsisi na sa ating Diyos, yan po ay sa pamamagitan ng pagbabago na makikita sa'yo. Tandaan niyo ba mga kapatid, hindi porket sinabi niyo na nagsisi na kayo, ay talagang nagsisi na kayo sa inyong mga kasalanan. Kasi mga kapatid, pwede niyong sabihin na nagsisi nga kayo sa inyong kasalanan at tumalikod kayo sa kasalanan, pero hindi naman nabago yung pag-iisip nyo. Kasi mga kapatid, pag sinabing repentance, ito ay pagbabago ng isip. Hindi lang siya basta sasabihin mo lang. O kaya man, ito ay emosyon mo lang. Marami po mga tao nagkakamali doon. Nagsisisi sila dahil lamang sa dala o bugso ng emosyon nila. Yun po ay remorse mga kapatid. Pero ang true repentance, makikita mo dyan yung pagbabago ng isipan at pagbabago ng mga gagawin mo pagkatapos mong magsisi. Kasi po kapag kayo ay nanampalataya na sa ating Panginoong Kristo, meron ng pagbabago na makikita sa inyo. Bagong katauhan na po kayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo at sa tulong ng Banal na Espiritu.
Basahin natin 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Pangalawa, inuulit-ulit mo pa yung mga pagkakamali na ginawa mo na. Ang tunay na nagsisi sa ating Panginoong Diyos, hindi niya na inuulit yung mga kasalanan o mga pagkakamali na ginawa niya. Sabi ko nga po sa inyo kanina, dapat meron ng pagbabago kung ikaw ay nagrepent na. So ibig sabihin lang yan, dapat hindi mo na inuulit-ulit yung mga ginagawa mong pagkakamali. Kinakalimutan mo na ito at hindi mo na ginagawa ulit. Kasi mga kapatid, kung tunay kang nanampalataya sa ating Panginoong Kristo, alam mo na yung tama at mali. Alam mo na yung kalooban ng Diyos at di kalooban ng Diyos. So dapat niyan, iniiwasan mo na yung mga mali o hindi kalooban ng Diyos. Siyempre, sinusunod mo na yung mga tama at kalooban ng Diyos. So kung inuulit mo pa yung mga pagkakamali mo at mga kasalanan mo sa ating Diyos, ibig sabihin lang po niyan, hindi tunay yung pagsisisi mo. Lahat naman tayo, kahit mananampalataya ka na ng Panginoong Kristo, nagkakasala ka pa rin. Pero iba po yung namumuhay ka sa kasalanan. Kapag namumuhay ka sa kasalanan, ibig sabihin lang niyan, inuulit-ulit mo lang din yung mga kasalanan na ginagawa mo. Kahit alam mo na na mali yung ginagawa mo. So kapag ganun yung perspektibo mo sa buhay at pananaw mo sa buhay, ibig sabihin lang niyan, wala ka pang tunay na pagsisisi sa ating Diyos. At ang nakakalungkot po niyan mga kapatid, kung ganyan yung pananaw mo, maaaring hindi ka paligtas. So dapat mga kapatid, magkaroon ka ng tamang pagsisisi sa Diyos. At dapat kapag ikaw ay nagsisi na sa Diyos, hindi mo na inuulit-ulit lahat ng mga pagkakamali mo. Lagi nyo lang pong tatandaan mga kapatid na kapag patuloy kayo sa paggawa ng kasalanan at inuulit-ulit nyo pa yung mga maling ginawa nyo, kayo po ay na kay Satan. Kayo ay nasa mundo pa na ito. Kayo ay nasa sanlibutan pa. Basahin natin yung 1 John chapter 3 verse 7 to 9. Mga anak, huwag kayong palinlang kanino man. Ang sino mang gumagawa ng matuwid ay matuwid tulad ni Kristo. Ang nagpapatuloy sa pagkakasala ay kampo ng dyablo, sapagkat sa simula pa ay nagkakasala na ang dyablo. Kaya't naparito ang anak ng Diyos upang wasakin ang mga gawa ng dyablo. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala, sapagkat nananatili sa kanila ang binhing mula sa Diyos. At dahil ang Diyos ang ama nila, hindi sila maaaring magpatuloy sa pagkakasala. Pangatlo, pinipilit mo pa rin itama kahit na mali yung ginagawa mo. Kung alam mo na na mali pero pilit mo pa rin itinatama, hindi po tama yon. Hindi po kalooban ng Diyos yon. Hindi po kayo tunay na nagsisi kapag ganun yung pananaw nyo. Ang tunay na nagsisi, alam niya yung kalooban at di kalooban ng Diyos. So kung alam niya na yan ay hindi na kalooban ng Diyos, kapag alam niya na mali yan, hindi niya napipilitin na itama pa yan. Basta mga kapatid, kapag mali na yung isang bagay o mali na yung isang ginagawa mo, mali na po yun. Hindi natin pwedeng baguhin yung katotohanan na yung mali ay magiging tama. Kasi mga kapatid, may ilang mga tao, para mapagtakpan yung kasalanan nila, yung mga mali, ginagawa nila itong tama. Gumagawa sila ng iba't ibang mga paraan para mapagtakpan yung mga mali nila. Yung iba po kasi alam na nilang mali ito, pero gumagawa sila ng paraan para yung mali na iyon ay magmukhang tama. Pero mga kapatid, hindi po tama yun. Yun po ay peke. Kung talagang tunay kang nagsisi sa ating Diyos, tatanggapin mo yung pagkakamali mo. Ang tunay na nagsisi sa Diyos, nagpapakumbaba po yan. At sinasabi sa Diyos lahat ng kasalanan niya, kahit ano pa yan.
Basahin natin yung Hebrews chapter 10 verse 26. Matapos nating malaman na tanggapin ang katotohanan at sadyain pa rin nating magkasala, wala nang handog na maiaalay pa para sa ikapapatawad ng ating mga kasalanan. Pang-apat, kapag nagkamali ka, naghahanap ka ng iyong sisisihin. Kung talagang tunay kang nagsisi sa ating Diyos, aakuin mo yung pagkakamali mo. Tatanggapin mo yung pagkakamali mo. At sasabihin mo sa Diyos ng buong puso na mali ang ginawa mo. Hindi po mga kapatid yung magtuturo ka kapag nagkamali ka sa mga ginawa mo o kaya man gumawa ka ng kasalanan. Hindi po ganun mga kapatid. Kung talagang tunay kang nagkasala, aaminin mo sa sarili mo, aaminin mo sa mga taong nakapaligid sa'yo, at higit sa lahat, aaminin mo sa Diyos yung pagkakamali na ginawa mo. Yun po ang tunay na pagsisisi, hindi yung magtuturo ka ng ibang tao. Kasi mga kapatid, kung babalik tayo doon sa creation pa lang, makikita na natin doon yung konsepto ng pagtuturo kapag nagkasala. Simula nung pumasok yung kasalanan, yung mga tao, hindi nila basta-basta tinatanggap yung mga ginawa nilang mali. Bagkus yung iba, dina-justify pa nila ito. At yung iba, nagtuturo ng iba doon sa pagkakamali na ginawa nila. Ganyan po yung ginawa ni na Eva at Adan. Basahin natin yung Genesis chapter 3 verse 11 to 13. Nagtanong muli ang Diyos, sino may sabi sa iyong hubad ka? Bakit kumain ka ba ng bunga ay pinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng ibinigay ninyo sa akin, tugon ng lalaki. Bakit mo ginawa ang bagay na iyon? Tanong ng Panginoong Yahweh sa babae. Mangyari po'y nilinlang ako ng ahas kaya't ako'y natuksong kumain, sagot naman nito. At panghuli, humahanap ka ng kakampi sa mga maling ginawa mo. Kung ikaw ay nagkasala at alam mo naman na mali yung ginawa mo, huwag ka nang mangdamay ng ibang tao. Kasi mga kapatid, may ilang mga tao, pag nagkasala sila, ang nangyayari, naghahanap sila ng mga taong kakampi sa kanila. O kaya man, naghahanap sila ng mga tao para i-justify nila yung mga mali o kasalanan na ginawa nila. So mga kapatid, hindi po tama yung ganon. Kung talagang ikaw ay tunay na nagkasala, aakuin mo yung pagkakasala mo. Kung nagkasala ka, hindi ka na magdadamay ng ibang tao sa kasalanan ginawa mo. Tatanggapin mo sa sarili mo na ikaw yung nagkasala. Lahat po tayo nagkakasala. Yan po yung lagi nating tatandaan. Pero mga kapatid, kung nagkasala man tayo, mag-focus na lang tayo sa sarili natin, hindi po sa ibang tao. Kung talagang tunay ka nagsisi sa ating Diyos, kung patungkol yan sa mga pagkakamali mo at kasalanan, kayo at ang Diyos lang ang nag-uusap patungkol dyan. Hindi ka na nagdadamay ng ibang mga tao. Bagkus ang ginagawa mo, kung alam mo na meron ng mali yung ibang tao, tinutulungan mo sila na itama yung mga mali nila. Ginaguide mo rin sila para doon sa katotohanan at doon sa tama. Basahin natin yung Galatians chapter 6 verse 1. Mga kapatid, kung may isa sa inyo na mahulog sa pagkakasala, kayong pinatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa kanya. Subalit gawin ninyo iyon ng mahinahon at mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Yan po yung ilang mga palatandaan na kayo ay hindi tunay na nagsisi sa ating Diyos o meron kayong tinatawag na fake repentance. So mga kapatid, nawa nga iwasan nyo yung mga bagay na ganyan. Hindi po yan yung kalooban ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, magkaroon kayo ng tama at totoong pagsisisi sa Kanya.
So ngayon kung tingin nyo hindi pa tama yung pagsisisi nyo, ngayon yung panahon para magsisi kayo ng tama at totoo sa ating Diyos. Kasi mga kapatid, di natin alam yung mga pwede pang mangyari sa mga susunod. Sabi ko nga po sa inyo, kapag mali at peke yung pagsisisi mo, pwede kang mapahamak. Pwedeng ikaw ay mapunta sa impyerno. So dapat ngayon pa lang, magsisi ka na ng tama sa ating Diyos. Nang sa ganon, mas makonfirm mo na ikaw ay meron ng buhay na walang hanggan. Kasi mga kapatid, kung di ka pa magsisisi ng tunay ngayon, baka magsisi ka sa huli. Huwag naman mangyari yon na kapag ikaw ay napahamak na, dun ka pala magre-repent sa ating Diyos. Marami mga pagkakataon na binibigay sa inyo yung Diyos para kayo ay tumalikod at magsisi sa inyong mga kasalanan. So habang nasa mundo po kayo na ito, magsisi na kayo sa ating Diyos. At syempre dapat yung pagsisisi na gagawin nyo, tunay at totoo. Kasi mga kapatid, baka mamaya akala mo lang nagsisi ka na, pero hindi pala talaga totoo yon at hindi tunay yung pagsisisi mo sa ating Diyos. So lumapit ka na ngayon sa Panginoon hanggat may oras pa, magrepent ka na hanggat hindi pa huli ang lahat. So yun lamang mga kapatid ang gusto ko ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.